Ayan mga kamandaragat, sablay ang video. Tayo yung video.
Sablay yung video ang una. Hmm, magkasya oh.
Pang reels.
Singit.
Na, oh. Ah. Oh, oh, namumuti na oh. Ano? Ah, lagasa naman ay. Hindi na sana ng ano ay. Kanina. Bugso, bugsong ano ano.
Hindi mabatak ko na oh.
Ha? Bagal din. Mahinga din yun. Na.
Galing sa kanilang ano isda.
Kapantayan na natin yung kanina eh.
Ako, umuti na oh. Kita try yung vlog ano.
Hmm. Yan bagay, hindi man bagay yung nakatinga eh. Nakatinga man pala.
Ah, oh.
Ulo lang.
Lag. Ito na try mo kay ano at baka yung cellphone ko ang mga vlog. Ano makialam yan siya.
Sige. Na-burn out pa.
Sabay-sabay man ang hayop na ano to. Sama na ano. Ano lang ang tinga ay.
Mata-mata. Ito, ang dami ko pala dito tunsoy.
<laughs> Iba na tunso eh.
Pantuyo.
Ganyan. Natin natin yung pagkagandahan nila. Hindi matutuyo yan. Ah, ulo.
Eh.
Ah. Oh. Ah. Ah.
Hindi mo to.
Tulingan, matindi din yung mugso.
Oh.
Yung gulyasan na nahuli ng ano, huli ng barangay.
Lalo nang dito yung nag, pag dito yung bumugso ay lalo nang walang alpas yun. Sa anod na mal kwatro ang mata eh.
Ah, ibabaw na ano. Naninibo wari ko yan. Naninibo din. Yun ang isda oh.
No, talay-talay na ulit.
Ha?
Talay-talay na ulit. Malapit na mag-isa. Lampas kalahati na eh.
Uy, ikaw naman dito. Ikaw naman. Sakit ang likod ko.
Na, pinalitan na.
Namak na dyan.
Ah, ah, dali agad. Patsangga yun. Patsangga na.
Hmm.
Ay, patsangga. Kala ko patsangga. Ano pala yun?
Wala na. Wala.
Ano yun? Balila. Tuod na bagay yan.
Edit nito. Uh, daloy ang kuryente ayo.
Yung tunso, dyan mo na itapon sa lupa.
Lambog.
Dapat wala yung dulo ng ano, hindator tas yung lalaki mo. Hmm, sa guantes.
Hmm. Lagay mo sa mata na. Hmm. Labas mo.
Putol. Putol ng putol ang ano dyan eh. I, naikot eh.
Mahina talaga. Ano, ano, mabilis pala malambog. Yeah.
Tapos patay mo naman tayo. Ayan mga kamandaragat. Yung pagkain namin andyan. Oh. Pakita yung pagkain natin. Hindi kami makakain dahil ayan, tingnan niyo yung isda namin na nahuli. Oh. Nasa one hundred kilos na. Ngayon, ayan, tingnan mo naman yan. Oh. Uy, batakan na dyan, uy. Ano dyan sa ilalim.
Kaya mo.
Ano
Oh. Ayan, oh.
Ayan na po.
Ah! Talagang. Ah.
Hindi po ito.
Sa ilalim.
Matindi po ito. Oh, yung ibabaw ay. Matindi pati ito magkulupog. Yung lambat na ito. <laughs> Tayo mahirapan magpinga.
Ngani, oh. Balot ay.
Hindi tayo mahirapan.
Ano? Oh, ayan na. Ayan na.
Sa tatlong bantasan pa lang, solve na.
Ilang bantasan pa lang po yun.
Mga Tarzan.
Alumahan po yan. Alumahan.
Tapos si best friend.
B F F.
Ayun pa oh.
Hmm.
Ito.
Yan, konti.
Tapos doon.
Oh, ah.
Yun man.
Parang Christmas tree sa ilalim ay.
Ah. Yun.
Hmm.
Ay, kukutik siya malutong.
Malutong na ito. Ano ay? Ito na ito yung dati.
Yung lumay.
Oh, samol na ba ito oh. Samol ng isda dito.
Kamul na ano.
Ah. <laughs>
Ate mo. Ah. <laughs> Kaya ito na.
Oh.
Ah! Ano nangyari po dyan? Oh, Tribes!
Bugso-bugso.
Kung walang butas.
Ay, malutong.
Tatlong bantasan.
Malutong.
Ito nga, puputol ay.
Hmm. Lalagyan na rin dito.
Nakakatawa yan sa may sa iyo na yun, oh.
Hmm.
Yung!
Ay.
Nalaglag.
Liglig pa.
Dito ka pala sa tinay.
Abot na sa ibabaw ay, ang tinga. Ayan. Talagang magbigay.
Bumigay.
Kitang-kitang ano ay. Kumikintab.
Bumigay siya.
Mga mas malalaki na pati kaysa dun sa kaganinang mga nauna.
Hmm.
Ang na pala yan.
Uy, malalaglag na oh. Maya. Ayo, damputin mo na.
Yung ano. Nakangipin.
Si best friend ay oh.
Aba.
Nakatiis ang mga tinik eh. Ang best friend.
Matamba ka.
Easy na eh.
Muntik na malaglag. Ah, ah, oh. Hmm.
Okay, ako mag-rees muna tayo ng isang ano. Hmm. Isang cooler. Ito sama ko na.
Itong green.
Yan ah, ready mo.
Mahigit na isang cooler ng puro tarsan lang. Sobra-sobra na yan.
Dalawang cooler na yan. Tambak na oh.
Taas na eh. Yun pa oh.
Naku, panghinayang ni Tio to yung pick.
Pero sa laot yan. Sabihin mo maigi pang naglaot siya miski mag-isa.
Mamuti pa tayo.
Ay kung namumuti lang ay oo.
Yung puti eh. Ay, sino may cellphone? Ayan mga kamandaragat. Uh, bali alas dose na. At ayan, ang huli namin oh. Nakatambak na dyan oh. Tapos ito, puno na to. Malaki yan. Ito, dami na rin dyan oh. Kailangan ko lang sumubo ng kanin kasi nanghihina na ako, alas dose na. Kaunti lang. Para mamaya si ano naman ang makain, si Wabi. Subo lang, mamaya na kayo mabilo ng kain. Kinamay na. Hmm. Ang lasa kaya ng ano ni Tristan. Hindi Wabi nagsusulo dun. Ano? Mugal na oh. Hmm. Ayan po ang tinga. Ayun, namumuti po yan oh. Tamang tinga dyan sa baba oh. Ayan po si Wawi. Ayan lang ay nakasama sa vlog natin. Dami oh. Wi, jackpot ka dyan oh. <laughs> Namumuti. Subo lang ako saglit. Subo lang talaga po ito. Alam na ko ng tiyan ko. Para mamaya hindi mabigla ng kain. Maluto na lang kami sa tabi. Bali, ang dala lang po namin yelo ay twenty. Hindi po kayang palamigin to ng twenty yelo. Kaya uwi na kami kasi masayang yung isda namin.
Pero kumain ko.
Ito po ang toyo. Ayun. Ito po ang adobo na walang rekado. Adobong, sabi ni Wabi ay, ano ba?
Adobong gubat.
Adobong gubat daw yun. Parang dinamihan mo itong suka. Tapos tanay.
Dami yung suka.
Asim ay. Gano ka? Wala mo doon si Wabi.
Pampatanggal ng antok. Suka lang ako.
Ang isa natin kasama. Pagod na pagod po yan. Pagod na pagod. Ang pangako ko sa kanila, pag naka one hundred kilo kami, McDo. Nga McDo kami sa Jollibee.
<laughs>
<laughs>
Pasok ng McDo, labas ng Jollibee.
Sarap. Ang sariwa. Oh. Talaga naman. Ayun. Abay sisip-sipin ng hmm, alat. Alat.
Ah, namumuti pa dun oh. Hmm. Hmm.
Na-smoke na ulit.
Pinatagandaan. Pinatagandaan makalma. Ah!
Yun na! Yung!
Hmm.
Hmm.
Yung!
Abot pa. Ay, wala na. Bilis.
Bilis ng bulusok. Siguro po may ano, tatlong kilo ng laglag namin.
Ati lang.
Ha?
Di lang.
Hindi lang.
Dami na yun.
Hindi daw lang, hindi lang daw po. Sabi ni Idol Tristan. Madating po kami dun, umaga na. Gawa ng isang bantasan pa po yan dahil pantinga. Baka estimate ko po nito ay ano, umuli kami ng one hundred fifty kilos nito. one hundred fifty kilos. Estimate ko lang. Ayun na, namutik na oh. Right, namalaglag na. May isang bantasan pa po yan. Malipat natin yung isda doon. Dahil pag di tiyan ni Wawi, alampas na.
Eh. Balik na tayo, papalitan natin si Wawi. Ah, dito na kami sa tabi.
Ang banyera.
Ah, tulong sila. Oh. Paitsa daw ng banyera.
May pandugtong pa yata dyan na yun.
Ay, paso yung ano banyera, no? Ay, sa bagay, yan na lang.
Lilim mo.
Okay na yan. Okay na yan, yan na lang. Magaan-gaan buhatin. <coughs> Para hindi idugal.
Nag-iyak si Ronda.
Ito may baon tayong ilo.
Iiyak ko pa.
Ay, hindi magkaka... Ayos din naman at naiuwi agad.
Hindi pa niya na. Sige. Suro-suro ka lang ah.
Nagsalasa pa. Yes.
Two, three, kulang mo to.
Ano yung dami namin tingang kwan. Hmm, tunsoy yan.
Ito nga. Two, three.
Lamakin talaga yung palanga kuwanin.
Lama.
Three po.
Ganito yung na, na-area, na-areahan namin.
Baka maganda ang huli nila, Ate Jaime.
Ha?
Maganda rin yun. Mas, mas hindi man.
Ka, kadugsong nyo?
May pagitan isang bangka. Malaot sila. Butit hindi kami nagpirsa ng anod kanina. Tabog mo nga kapait sa tubig. Para mo.
Nakakadali ng barangay.
Sabi nga.
Ang kulo ng prito oh.
Sabi nga, iniisip namin kanina siya kung ganda nito sa baranggayan.
Ang dami sana dito saan? Ang dami sana dito.
Kung barangay ang daming ulo.
Ah, first time ko makadali ng ganito. Talagang ah, nakakaumay din pala maninga.
Oo.
Ay siya. Isipin mo lahat yan ay dumaan sa kamay namin ni ano, yan, ni Wawi.
Baboy oh. Buka.
So ito yung sa amin na Tulsoy.
<coughs> Isa pa, isa pa.
Saan kayo makakadali ng baranggayan? Yung isa doon. Pauwi na agad.
Maagap.
Hmm.
Hmm. Lamak na, lamak na tayo.
Ay pag ma wala, wala <coughs> pag maagap umalis, mahina ang tinga nun.
Dami yun. Hmm.
Yung mga yung mga naiwan <laughs> ang sure ball doon.
Hindi, nagano na. Hmm, yun.
Yun, oo. Sigurado yun. Yung